Kaya mga kaisan, magandang tanghali po. Tayo po muna ay ano, titingnan po natin yung pinapagawa pong uh, hakutan po ng gulay. Dito lang tayo sa ibaba mga kaisan. Titingnan natin, halos ano na po ay halos dalawang linggo na po nating uh, halos dalawang linggo nang ginagawa. Ay titingnan ko kung update. Mga Daniel, pwede kayong picturean ko. Akin pipicturean.
Yung gate.
Hindi yung isa, yung ano ba? Yung panghila.
Ah, oo. Baka mamaya ako mag-adjust na ng preno. Ako bibili na ng tubong pinaka-I P.
Ah, sige.
Wala akong makaigi. Yan lalaki ng tubo ko din eh.
Ah, oh.
Yan ang sama naman tingnan.
May tao na ba din yan, Mga Daniel?
Tara siya.
Hindi ka ka ba makakaw na suman? Ay, bawal ano? Bawal ba? Ah. <laughs> Oo. Kaya mga kaisan, yung mga ginagawa ni Mga Daniel. Pagkadami pala. Ito yun mga kaisan. Aray oh. Hindi ko maipakita eh. Ito yun.
Nakapasuyo na ha. Meron pa doon ng kanina.
Otoy, aray yung ano ano. Yung bakal ano.
Yan yung base. Kaya kinakasa na pati, ikakasa na yung Oh, sinusukot na ni Kuya ko.
May pang-ilalim. May pang-ilalim na ba ito yun? Ah, yun. Ah.
Tapos ay yung gate, nalimutan ko ipadala sa iyo nung minsan.
Ay, oo.
Ako'y nalibang.
Aga kuhanin ko na utoy. Ayan yung mga pangkabit utoy. Pangilalim.
Oo, tsaka yung mulye.
Nasaan yung mulye utoy? Warki may dalawang mulye na dito ano?
Kaya pala.
Ah, ayun pala. May mulye na ito mga kaisan ito. Ito po ay batakan po ito ng ano, ng mga gulay.
Ito lang, ito po yung nasa ilalim. Ito. Ito po yun. Ito. Hindi po ito kasama. Yan, ito. Tapos ay are. Ano ba ito yung mulyi? Are po yung pang-ilalim.
Oo, oh, yan yung sita. Saka ito, yung dalawa. Yan, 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 yan. Ito yung kakabitan ng gulong.
Ah. Yan, mga kakabitan daw po ng gulong. Ito po ay kakabit sa ilalim. Mulyi po ito. Yan. Kaya kahit kumarga po ng mga dalawang libong kilo. Malaki din po ito. Ayan. Ito po yung hihila doon sa likod ng kubota. Kaya yung tricycle ari ito eh.
Sa kamradang na kuya, back to back yan.
Ah. Hindi ko po maipakita eh. Gawa ng araw po yung nasa ilalim. Mulyi. May gulong na kayo, Utoy? Wala pa, ano?
Wala pa, mag-ano pa.
Hahanap pa.
Magkakanbas pa kami ng
Ay, sige, Utoy. Nakaprepare na naman po lahat. Ikakabit na lang po lahat yan. So, tao, Utoy.
Aring gate, aring gate. Aring gate.
Ay, siya nga pala. Yan ba, bayad na?
Ay, di ko lang pa alam.
Ay, yan ay kay tatay, ano?
Tanong natin kay kuya.
Akala Utoy. Tatanong ko kung may bayad na ito. Baka ito wala pa. Oh. Gate po ito sa bukid. Pinaayos na rin po natin yung nasira naming hand tractor. Nasa four thousand po ang pinagbayaran natin. Hand tractor. Pero tatanong po natin kung nabayaran na ito. Babayaran po natin.
O toy, may bayad na daw. Meron na.
Ay ano, si Junel daw, kausapin mo dyan.
Ay, sige. Pagbalik ko na lang.
Ano, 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 yun ay, ano, ano nila dahil bibili, bibili pa ng gulong o yung mga mag-isindi sa loob.
Ay, yung anak niya, no? Ah. Ah. Sige, Utoy, ah. Anak po pala. Anak ni Kuya Daniel po ang uh, tatanungin natin din eh. Yan, mga kaisan. Tayo po ay uh, diretso na rin sa bukid. At uh, magkukubutan naman po tayo. Bali, ang mangyayari na mga kaisan, ang hakutan ng gulay ari pong likod. Yan. Yan po muna. Puro preparation lang mga kainsan ngayon tayo. Lahat po ay preparation yan. Yan, medyo malawak na po ang ating prepare. Gawa ng sabi ko nga sa inyo, maramihan na po ito. Yung mga kaibigan naman po natin sa kabila po nagtatrabaho. Sa uh, palayan po. Nag-aano naman po sila mga kainsan. Nagtatabas po. Doon sa kabila. Pupuntahan din po natin mamaya. Ay mga kainsan, humihingi nga pala ako ng pasensya. Yung tumawag po ta sa atin kahapon ang tourism ay may pumunta daw po ng mga ano, turista. Hindi ko alam kung taga saan po kayo eh, pasensya na po at mahina po ang signal ko din eh. Ay nakita ko ang message ninyo nung ako'y umuwi na. Mga sa Tayabas Tourism po. Ay pasensya na po doon sa mga turista na gusto makipagkita sa atin. Ay pasensya na po at nabasa ko naman po yung hapon na. Ay wala na. Ah mga kaisan, pauwi na po tayo. At siguro po ngayon makalinggong ito, tapos na rin po yung ating uh, panghakot ng gulay. Mga kaisan, mag-share the, the blessing po muna tayo. Ngayon po ay uh, mayuhan sa Tayabas. Utoy, sitaw.
Bomboy, hadyan na ba? Hadyan na. Blessing po. Yung po mga gulay, mamaya natin pamimigay. May mga sitaw pa po tayo doon. Eh, ano mo yun ito eh. Pati yung baril ito eh.
Matama sa ulo.
Sitaw.
Ito.
<laughs> Utoy, hagis, uy, hagis mo ito lahat. Oh, utoy, oh. Yung sitaw sa baba na. Oh, dami. Utoy, hawakan mo nga, Aris. Tsaka yung baril.
Oh. Wala laya may.
Ayan. Sandaan. Kaya init. Are, oh, limandaan, oh. Huwag na.
Sige. Tasa, tasa mo. Doon, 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 doon.
Tinulak ko.
Oo, hindi.
Okay na. Nanay, bigyan mo arsitaw. Oy! Arsitaw, hati-hati na lang kayo. Oh, hati-hati. Dapat pala pinapila na lang. Kakain po.